Hi guys! Spirit Guide Messenger po. Welcome back po. Hi Cancer! Cancer, ikaw ngayon ang bigyan ko ng reading ha. Alamin natin kung ano ang balakid sa iyong samahan, sa iyong love life, sa iyong, kung may karelasyon ka, kung may asawa ka, or single ka, para sa iyo ang reading na to. Ano? Pare-pareho lang ang enerhiya na pipick upin ko sa baraha. Okay? Pero Cancer, ano, gusto kong sabihin sa iyo, ano, na ang tarot card, nagpapahiwatig yan ng iyong enerhiya, no? Pero itong ginagawa ko, entertainment purposes lang. Okay? At kung gusto mo ng reading para sa iyo lang, pipick upin ko ang sa iyo lang, ano, personal lang, pang personal lang talaga. <laughs> Kontakin mo ako. Okay? So, ang reading na to para sa may mga relationship, ha? May asawa ka man, or may karelasyon ka, single, kung ano man ang mensahe ng baraha, yun lang ang ihatid ko sa iyo, ha? Cancer. Kung nakaresonate ka, take it, ha? Kung hindi naman, just leave it. Ganun lang yun. Kung meron ka sarili validation, ikaw na mag-validate, ha? Kung nasaktan ka, if ever na meron mang negatibong lumabas na mensahe, huwag mo nang idamay yung ibang cancer, okay? Kanya-kanya tayong buhay. Hindi lahat ng cancer ay pare-pareho ang energy. Okay? Hindi lahat perfect. May mga negative talaga tayo. At if ever na ikaw ang cancer na tinatahak mo ang mundo ng spirituality at kung hindi mo kayang tanggapin ang dark side mo, malamang na matatagalan yung pag-ascend mo. Kaya kailangan mo matuto ng self-acceptance, self-realization, self-discovery. Okay? Okay, so Cancer, kung kailan mo mapapanood ang video ito, ito ang divine timing. Dinala ka ng gabay mo para makakuha ka ng kasagutan sa iyong katanungan. Okay, alamin natin ang iyong balakid. Ayan, siguro naman nabalasa ko na yan ang husto. Milk and honey. Wow, milk and honey. Rainbow. Milk and honey. Mukhang tahanan lang nakakita ko dito kasi meron siyang planggana. Baka may anak ka, palagi mong binabantayan. Milk and honey. At saka mukhang happy rin ng ano ah. Round and round. And Exchanging gifts. Oh, mukhang may pagdiriwang ah. Mukhang may reunion. Parties, gatherings. Fork in the road. Fork in the road. Gathering, stability ang nakakita ko dito. Ano, Cancer? Breath. <sighs> Breath talaga. <laughs> Okay, Cancer. May magbabalik. <laughs> Nabulol tuloy ako. May babalik sa yung tao from past mo. Pero nakakita ko dito, nag-iisip pa to kung saang karsada, paano ko babalik dito. Yung way ng pagbabalik niya sa'yo, kasi nag-iisip pa to eh. Hindi pa siya sigurado talaga kung babalik siya sa'yo, pero nag-iisip siya, kung babalik ako kay Cancer, paano, anong gagawin ko, anong dahilan, anong simulain ang sasabihin ko, yung ganon. Medyo nalilito pa to. Pero sooner or later, babalik siya sa'yo at magtatagpo kayong muli after ng ilang dekada siguro, yung iba sa inyo. Dekada, buwan, linggo, <laughs> ilang araw, baka sa school, alumni, sa work, meron kayong common friends, siguro during ng iyong pag-reshuffle mo, ano? Ewan kung anong, ano, kayong bahalang mag-isip dyan, ano? Pero sinasabi ng baraha, kahit na may asawa ka, kahit na may karelasyon ka, kahit na single ka, may taong babalik sa'yo. Nag-iisip pa lang siya kung paano siya babalik sa'yo. At malamang itong tadhana rin, ano, ang tadhana rin naman kasi, ang universe. So, meron divine timing yan, ano, kahit sabihin yung pantuksuto or anong, basta babalik siya sa'yo. Okay? So, kung ikaw ang single na Cancer, tingin ko sa'yo ngayon, breath kasi, di ba? So, malamang relax. Relax ka lang. Relax ka lang sa bahay. Relax ka lang. Wala ka masyadong gimmick. Maaari ding simple lang. Wala ka sa mood lumabas. Or lalabas man. Yung tipong palubog na yung araw. <laughs> Hindi ka pa sigurado kung saan ka gigimmick eh. Kaya, malamang ganyan. And during ng gimmick mo, siguro diyan kayo magkakaroon ng reunion. Magtatagpo kayo. So, depende kung saan ka pupuntang ano yan. Depende na yan sa mood mo, sa energy mo. Dahil yung energy mo ang mag-a-attract dito sa person na to. Okay? Pero relax ka dito. Meron ka sigurong past na karelasyon, taong kachat sa internet.
Kahit yung mga ganong klaseng sitwasyon, ano, ang meron ka, no, Cancer, tingin ko babalik. Kukontakin ka ulit nila, chat-chat ka ulit nito. Kung ikaw naman ang may karelasyon, nakakita ko dito sa inyo, happy family, no? Meron kayong milk and honey, exchanging gifts. So, meron happy. Happy ang nakakita ko dito. Baka yung asawa mo bumalik, ano, galing sa malayong lugar. At nakakita ko rin ang safe and secured kasi milk and honey. So, may dalang pera siguro to, no? So, safetyness, security, ang inyong magiging samahan. Baka merong binyagang maganap dahil dito exchanging gifts. Baka yung iba sa inyo nagre-regalo. Magkakaroon kayo ng baby. Another baby shower ang nakakita ko kasi di ba yung baby shower, di ba yung box mag-open niya. Tapos baka babae ang anak niya dahil color pink, ano? So, yan yung iba sa inyo. Baka may kaganapang baby shower. Basta nakakita ko happy. Okay, baka yung iba sa inyo another baby na naman. Another baby. Nakakita ko rin ng bagong bagong bahay din siguro dito. Hindi lang baby, bagong bahay. And maaaring nagsasama kayo sa isang bubong, ano, yung iba sa inyo, or nakabili na kayo ng bahay, or nagbabalak pala kayo. Kung ano man yan, di ko alam, kayo na ang bahala. <laughs> Paki-adjust na lang, okay? At nararamdaman ko rin na mas tumaas ang inyong pagmamahalan, samahan, pati na ang iba pang mga tao sa kapaligiran niyo, ano? Maayos naman. Maayos ang samahan, ano? Single na Cancer, tingin ko, gusto mo na ngayon makapag, kumbaga, wala ka sigurong ano, wala kang crush, yung ganon. Kasi breath, di ba? Parang, baka iba sa inyo talagang slow lang talaga kayo, no? Slow life. Hindi kayo masyadong ano, kung wala akong boyfriend, wala akong manliligaw, okay lang. No rush. Slow life ako. Yung ganon. <laughs> Yun ang nararamdaman ko sa'yo. Ayusin lang natin yung barahan natin. Mukhang baka sabihin, tabingi. <laughs> May mag-ano. Okay. So, alamin naman natin kung ano ang kaganapan na parating sa'yo. Kung ano man ang ano, mga balakid, kung ano man yon. Basta yung mga parating na kailangan mong malaman, ano, may asawa, may pamilya ka man, may in a relationship ka man, single ka man, aalamin ko ang iyong enerhiya. Okay?
Pero alam mo, dito, exchanging gifts, di ba? Milk and honey, round and round, fork in the road, breath. If ever na ikaw, ano, Cancer, umaattend ka sa mga weddings, salo-salo, mga gatherings, party-party, fiesta, ganyan, ano. Mukhang dito mo makikilala ang magiging person mo. Yung iba sa inyo, no? Okay. Seventh chakra, Archangel Uriel. Seventh chakra, meron siyang crown. And then second chakra, Archangel Ariel. Second chakra. And Angel of Strength. Angel of Strength. Yung iba sa inyo siguro sa trabaho, may connection kayo. Connection ba sa inyo sa office nyo, may mga party-party. Dati mo na siguro mga events, activities, or siguro ikaw mismo ang coordinator, ano? Yung mga ganyan ba? Kasi dito ka nakikita, second chakra, magiging, ikaw ang coordinator ka. So, ikaw ang magki-create ng mga events, parties, yung mga ganyan, activities. Sarili mo, ilalabas mo dito yung pagiging ano mo creative mo. So, yan ang second chakra kasi, ano. So, magiging creative ka dito. So, malamang ikaw yung in charge sa madaling salita, ano. And dito ko nakikita na ikaw ay motivated, inspired. Kaya magandang energy mo. Ma-attract mo itong person na to. Angel of Strength, di ba? Tingnan mo yung lion. Ba, etong si Cancer, ano ah, mukhang matalino, mukhang ma-attract siya sa'yo, kung ano man yan. <laughs> Hindi lang sa panlabas mo. Malamang sa skill mo rin siya ma-attract, ano. Kasi maganda ang magiging ano mo dito, enerhiya mo. Kaya makakabuti sa'yo, Cancer, na maging adventurous ka. Alam mo yan? Maging action-oriented ka. May karelasyon ka man o wala. Iwasan mo lang ang pabigla-bigla, ano, pabago-bago ng isipan. Kasi ito yung crown chakra mo, no? Kung ano ang pumasok sa utak mo, eh, ito ang gagawin mo, eh, ito, huwag ganon. Pabago-bagong isipan. Men holding a heart. Yan na, yan na, yan na. Hala ka, hala ka, hala ka. Women holding a coin naman. Oh, ano ba yan? Okay? So, Cancer, may in a relationship ka man, single ka man, kung ano man ang estado mo ngayon, ang paparating na kaganapan sa iyo, no? May panganib at mukhang gagastos ka ng pera dito, ah. <laughs> May kalakihan, yes. For example, isa kang ina, no? Malamang na ang anak mo makakadisgrasya or madidisgrasya. Na hindi mo kailangang makaramdam ng takot or rejection. Ano? Ang kinakailangan mo lang dito is buong tapang mong harapin. Just like ng lion. Ano? Sinabi ko lang example, hindi ko alam kung ano sitwasyon ng meron kayo. Ano? Kayo na ang mag-adjust. Pero nakakita ako may lalabas na pera dito. Ano? Okay? At, alam mo, Cancer, matuto ka dapat na protektahan ang dapat protektahan. Iwasan mo ang maging hot-tempered, ano? At kontrolin mo ang tao at ang sitwasyon. Yung dapat na dapat mong kontrolin, yung dapat na sitwasyon na dapat mong kontrolin, yun ang kontrolin mo. At magkaroon ka ng word of honor sa mga binibitawan mong salita, paninindigan, dito ko nakakita yan. Okay? Yan ang dapat mong gawin. Ayaw mong gawin, bahala ka. <laughs> It's up to you. Pero ito sinasabi ng baraha sa'yo. Ano? Okay? So, huwag kang magpabago-bago ng isip dito kasi ano, Cancer. Kasi yung tao mismo, malilito sa'yo. Kaya, yan ang dapat mong anuhin, ano? Ito na ba ang ating baraha dito? Alam mo, Cancer, nakakita ko sa'yo, sensitive ka, ano? Maaari yung iba sa inyo, ay, hindi naman ako sensitive. Okay, yan ang parating sa'yo. Magiging sensitive ka. You have to release that. Yung pagiging sensitive mo. Innocence, childhood, harmony. So, ito ang parating sa'yo, no? Mas lalo ka magiging sensitive, oversensitive, highly sensitive. <laughs> Malamang na inosente ka. Wala sa edad to, no? Kahit sabihin mo, 60 na ako, senior citizen na ako. Hindi, inosente ka pa rin, sinasabi ng baraha. <laughs> At walang masama kung maging inosente ka. Ano? Wala rin masama kung maging positive thinking ka, wala ring problema yan. Pero kinakailangan na pag-aralan mo ang bawat angle, ano? Bawat anggulo na kaganapan sa buhay mo. And appreciate yourself and others. Kailangan ng harmony. Okay? Yan ang sinasabi sa'yo ng baraha. Single ka man o hindi, appreciate yourself and others. At nakikita ko rin sa'yo na may mga kaganapang parating. At ito ang chance na mabago mo ang iyong pananaw sa buhay para mag-mature ka. Matuto ka na intindihin mo ang mga bagay-bagay. No? Kung ngayon, inosente ka, then mawawala na yung pagiging inosente mo. Hindi ko sinasabing ignorante ha. Iba ang ignorante sa inosente. Okay? At kung ano man ang paniniwala mo sa isang relasyon or sa pera or sa tao, mag-iiba yan. Matututo ka na intindihin ang mga bagay-bagay. <laughs> Okay?
Meadow, vulnerability. Nabulol na naman ako, ang lola nyo. Lotus flower, unfoldment. Okay. So, single na Cancer, huwag mong seryosohin masyado ang buhay ng pag-ibig mo. Yan ang masasabi ko sa'yo. Ipagpatuloy mo lang yung maganda mong energy. Relax ka lang. Take a breath every day. Kasi, yan ang magbibigay sa'yo ng relaxation. Marahil ikaw, Cancer, nag-aaral ka ng meditation siguro. Kahit na sabihin mo hindi ka pa totally, fully spiritually awakened, pero nagte-take ka siguro ng breath, ano, nag-aaral ka siguro ng meditation, yung iba sa inyo, ano. So, sinasabi dito sa inang baraha, relax ka lang. Relax ka lang. <laughs> Maaaring makikilala mong tao ay very loyal at may magandang hangad sa'yo. Or simpleng daydreamer lang ito, no? Mahilig mangarap, mahilig magplano, pero malamang na mahina ang kalooban at hindi pa siya totaling handa na sumugod. Pero tingnan mo naman ang lion, ang itsura ng lion, parang inaano ka, sino ba to? Si Cancer ba to? Ganyan siya. So, Cancer, hindi na kukuha siguro ng baraha. Pero yan ang nakakita ako mga posibleng maganap, parating. Mga hadlang na kailangan mong iwasan, ano. Sometimes kasi, ano, ang hadlang din kasi, ano, Cancer, ikaw din mismo ang gumagawa. Kaya ikaw rin mismo ang nag-a-attract, ina-attract mo ang energy kasi yung energy mo ang nag-a-attract niya sa ibang tao, ano. Kaya palagi ko sinasabi, no, always sa reading ko, kailangan maging stay positive kayo, i-maintain niyo yung high vibration nyo, iwasan niyo yung magsalita ng negatibo sa inyong mga kapwa, ano, kahit na itong reading natin is ano, entertainment purposes lang, ano, kasi kung ano yung action mo, yun ang karma mo, okay? Cancer, tsaka huwag ka naman dawit ng ibang tao. Ikaw lang yan, okay? Kung sa tingin mo kung yung energy mo is ganyan, kung negatibo man or positibo man, then take it, accept it, and dun ka mag-reflect kung ano man yun. Okay? Yung kahinaan mo, kailangan tanggapin mo. Okay? And then, syempre, kailangan mo talaga din dito ng self-reflection, ano? Marami kang dapat na matutunan din dito, ano, sa sinasabi sa iyo ng baraha. Wala ka namang pinaka, ano dito, pinakahadlang na masasabi kong pinakabalakid, ano. Basta, i-continue mo lang yung, ano mo, yung pagiging energetic mo, ano. So, Cancer, yung iba sa inyo, malamang na meron kayong matatagpuan na bagong person or magiging karelasyon nyo, ano. At yung iba siguro, mahilig lang mangarap talaga, daydreamer. Tapos pumasok sa buhay nyo, ay iba pala. Parang ano siya eh, inosente nga. So, maaring ikaw to, Cancer, or yung person na darating sa iyo. So, ikaw nang bahalang mag-adjust. At parating pa lang naman ito. <clears throat> So, balikan mo na lang tong video to, no? So, yan ang nakakita kong masasabi kong parating sa iyo, Cancer, ano? At ikaw na bahalang mag-validate kung meron ka sariling validation sa baraha. Kung naka-resonate ka, then take it. Kung hindi naman, just leave it. Okay? At Cancer, nagpapasalamat ako sa inyo sa like and share and comment na ilalagay nyo sa video ito at sa oras na inilaan nyo. Doon din sa mga cross-watcher, salamat din. Sa bago kong subscriber, maraming maraming salamat din po. Okay? So hanggang dito na lang. Namaste po. Bye-bye.